Guys, rugya kita kadya sa lugar nga matawhay. Walang iba kundi sa Barangay Villa Crespo, Patnongon, Antique. Dito nga po pala ako pumunta sa bahay ni Kagawad Idol Lenny Jane Aguilion Vlogs. Dahil ang araw na ito ay kapiyestahan ng kanilang barangay. At syempre, pag sinabing piyesta, siguradong may mga handa ang mga bahay dito. At ang dami nga nagyaya sa akin kumain, pero dito ako kumain sa bahay ni Kagawad. Dahil nakapagsabi na ako na dito talaga ako kakain. Dahil pupunta rin dito ang aming Vice President at President ng Antique Vloggers. At nauna na nga sila dito dumating dahil ako, kung saan-saan pa ako pumupunta, ganito talaga pag isang lakwatsero. Oy, charot lang po. Shoutout nga po pala sa aming presidente na si President Omar Centino Vlogs. At shoutout din sa aming Vice President na si Sir Rocky Calanog. At pagkatapos nga namin kumain ay niyaya naman kami ni Idol Kagawad Lenny Jane Aguilion Vlogs para mag-ikot-ikot sa kanilang barangay. Dahil kami ang kanyang bisita na mga piling artista at piling turista. Oy, charot lang po. At habang nga kami naglalakad papunta sa kanilang plaza, ay may nakita kami dito na nagtitinda ng dirty ice cream. Kaya tinanong kami ni Kagawad kung gusto ba namin kumain ng ice cream. Syempre naman, aayawan mo pa ba sa sobrang init ng panahon? Salamat po, Idol, sa libre na pa-ice cream. Parang nga mapapasayaw sila ng ice cream good, ice cream yummy. Oy, charot lang po. Oy, hindi pala yun charot kasi mukhang mapapasayaw si Vice. At nung nabigay na nga sa amin yung ice cream, ay agad naman kami umakyat dito sa kanilang plaza. O di ba, napakataas ng kanilang plaza, kailangan pang humakbang ng 10 hakbang. Oy, binilang talaga, 10 hakbang nga ba talaga ito? Since wala naman silang programa, ay nag-ikot-ikot lang kami dito papunta sa taas ng kanilang barangay. Sadyang maganda nga rin ang location ng kanilang plaza. Dahil pag dito ka sa taas, ay para ka na rin nag-hiking kasi tanaw na tanaw mo ang kabundukan sa kabilang barangay. At usapang hiking nga, mapapa-hiking talaga kami dito sa kanilang daanan. Dahil mag-iikot-ikot lang kami dito sa likod ng kanilang barangay plaza. At habang nga kami ay naglalakad, masasabi mo na lang, grabe, napakataas. Pero kahit ganito kataas ang aming nilakad, ay hindi pa rin natunaw ang aking kinain. Grabe guys, napakaganda talaga at tahimik ang kanilang lugar. At medyo malamig rin po ang temperatura sa taas. At pagkababa nga namin ay dumaan naman kami dito sa mayroong videoke.
At kumanta na nga dito si Ma'am Rena Estares. Grabe guys, napakagaling niyang kumanta. Dahil ang unang kanta niya nga ay napapalingon ang mga tao dito sa kanilang barangay. At yung iba pa ay napapasayaw. At shoutout nga po pala sa iyo, Ma'am Reyna Estares. Siya po pala guys ay isang vocalist ng England Euphonic Band. Kaya hindi na ako nagtaka sa kanyang pagkanta dahil para siya talagang nagko-concert. At pagkatapos nga nilang kumanta ay bumalik naman kami sa bahay ni Kagawad. Syempre, kakain na naman ang mga person. <laughs> O, sige eh, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood!